Malaki ngayon ni Pangulong Marcos uh, itong accomplishment umano ng Philippine National Police uh, na nakahuli nga ng dalawang uh, tonelada ng uh, umano ay pinaghihinalaang droga ang ating kapulisan at wala na umanong nasaktan, wala nasugatan, siyempre wala umanong namatay. Ah, ito umano ang kailangang approach ah, para sa mga durugista. At uh, mukhang pinaparinggan nga po ang naging kampanya laban sa illegal na droga ni Pangulong Marcos. Ang sinasabi niya na ito umano ang estratehiya na karapat-dapat uh, para sa uh, mga sangkot sa illegal na droga. Ang tanong kasi ng ating mga kababayan, uh, kaya kinontent natin ito, eh sino yung may-ari ng droga? Bakit uh, walang nahuli at uh, walang inipresenta ang uh, kapulisan? So yan po yung uh, matinding katanungan. Kaya ang hinala ng iba, hindi galing sa akin, eh baka yan ay drama-rama lamang umano. Anyway, pakinggan muna natin si Pangulong Marcos.
Umabot ito ng one point eight tons. So, uh, ang uh, ibig sabihin, ito na yung pinakamalaking uh, huli na nagawa natin. But that, hindi lang ito. Meron na tayo as of, uh, as of today, ang huli natin is already thirteen point something, thirteen point two, thirteen point three tons. Uh, so patuloy talaga, marami talaga tayong nahuhuli. At uh, uh, yan, this is, this is the approach that we are <laughs> taking to the drug war. Ang ating ginagawa, we, uh, we take apart, binabaklas natin yung mga sindikato, uh, kahit sino man ang uh, nakita natin may, may kasabwat, eh, kasabwat dito sa drug trade, uh, kahit sino man, kahit politiko ba na powerful politician o police o kung sino man, eh, sina, talagang pinag-iniimbestigahan natin. Kaya, uh, may, kaya nagkaroon ng ganitong klaseng uh, mga operation that uh, nakahuli tayo ng kalaki-laki uh, na one point eight tons. Sa ngayon, I, uh, I'll just to give you a status report, I, as you can see, ang ginagawa ngayon, ini-inventaryo talaga kung gaano ka kadami itong nahuli, nahuli na meth. Na, nakapag-test uh, na ang uh, uh, P N P, tinest na uh, yung nahuling shabu, very high quality itong nandito, very high potency. Ibig sabihin, yung mga pinanggalingan, kung saan pa yung mga, uh, kung saan nanggaling, kung saan sinakay, anong origin, eh, ngayon ay iniimbestigahan pa lang. Kaya the operation is ongoing at uh, pabayaan muna natin ang ating mga kapulisan uh, with all together with the attached agencies ng P D E A uh, uh, and the uh, Drug uh, Dangerous Drugs Board, lahat we're working together para uh, mabuo ang kaso rito, malaman talaga natin kung saan dinaan itong shipment ng shabu na ito. I would like also to point out that this is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta't inoperate natin ng dahan-dahan, yun naman dapat ang approach. Para sa akin, yun dapat ang approach sa drug war. Na ang pinaka-importante is matigil natin ang uh, pag-ship ng mga ng mga uh, drugs dito sa pagpasok sa Pilipinas. Pero the one thing that's clear, pinasok ito, hindi ito galing dito sa Pilipinas. Uh, hindi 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 ito linuto dito sa Pilipinas, galing ito sa labas. Ngayon, yung ruta kung saan nanggaling yun, ngayon eh, pinag-aaralan pa natin at iniimbestigahan pa. Alright? Okay. Uh, any questions?
Mister Um, Mister President, good afternoon.
Hello. Good morning.
Yes, sir. Sir, ah, ano po yung instruction nyo sa ating mga law enforcement agencies like P N P and P D E A? Kasi with this apprehension, tila hindi natatakot ang mga drug syndicate na i-transport ang mga illegal drugs kahit may mga checkpoint. Babala nyo na lang din po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanilang illegal drug activity sa bansa. Thank you.
Well, ang uh, kailangan rin maintindihan, ang mga drug syndicate, pagka nahul- nahulihan, parang cost of doing business nila yan eh. Nakakasama na sa kalkulasyon nila. Once in a while, mahuhuli tayo. Uh, so, ito, eh, pero malaki pa rin ang kita. So, tuloy-tuloy lang. We, we cannot, it's, eh, there is no, ang tawag, tinatawag na one single answer tungkol dito. There's no silver bullet to this. Kailangan talaga kayod. We have to operate. We have to uh, uh, gather intelligence. We have to coordinate with Interpol. We have to coordinate with intelligence and drug uh, uh, agencies of other countries around, of ASEAN, of Asia, kung, sila, kung saan man nang, nanggagaling. Because it's an international, this is an international crime. So we have to keep, there is no other solution but to keep doing this. Na kung pasok sila ng pasok hanggang it is not, uh, para uh, magawa, napakahirap magpasok ng drugs na sa Pilipinas, wag na natin gawin, dadalhin natin sa ibang lugar. That is the situation that we are hoping to achieve. Pero the only way to get, ngunit the only way to get that is to continue to prosecute the drug, the drug war, uh, and but well within the law, well within, so that the cases can be filed, then uh, the, uh, uh, the syndicates can be identified, the guilty parties can be Can be arrested. And
So, yan po ano ang ilan sa naging interview ha, kay uh, Pangulong Marcos. So, good job naman. Kasi unang-una, maganda naman talaga na walang uh, nabubuwis na buhay, lalo na po sa hanay ng ating mga kapulisan. Ah, kung sa mga drogista, edi okay lang. Kasi parte yan ng kanilang trabaho at talagang uh, iyan na ang uh, alaman nila na ganyan ang magiging kahihinatnan nila kung manlaban sila sa ating mga otoridad. Siyempre, unang proteksyonan ng mga otoridad ang kanilang buhay. Pero ang uh, kampanya umano ni Pangulong Marcos ay dapat walang casualty. So, maganda yan. Pero yun nga, mga kababayan po natin, ang uh, tanong ngayon nila, eh, sino nga talaga yung may-ari nito? At uh, ganun-ganun na lang kabilis na nahuli itong uh, umano'y napakarami, halos na dalawang tonelada umano ng droga. Kaya marami ang uh, natuwa, marami din ang uh, may paghihinala na posible umano na ito ay isang uh, drama lamang o pakulo lamang ng administrasyon, lalo na ngayon, eh, mukhang uh, nasasangkot nga sa paggamit umano ng illegal na pulburon itong ating Pangulo base doon sa dokumento na nilabas ni Maharlika. At uh, nalalapit po ang kanyang SONA, eh syempre kailangan may mga achievement na ipagmamalaki din ang uh, at Pangulo natin, ang administrasyon, kapag uh, nagsalita ito sa SONA. So posible ito ay isa sa kanyang ipagmamalaki. Ngayon mga kababayan po natin, uh, sino ang uh, tinutukoy niya na papanagutin umano patungkol sa nahuling droga na ito? Kahit pa umano politiko o matataas na opisyal ng uh, pulis ay uh, hindi niya umano sasantuhin at uh, dapat umano papanagutin. So yan po ang ating dapat pakaabangan siguro mga kababayan po natin. Ngunit ayon sa isang retiradong general naman na si General Macanas, ah, mukhang ito umano ang uh, sinyales na buwabalik na naman ang kalakaran ng illegal na droga sa ating bansa. Pati na rin yung ating mga kababayan, ayan din ang napapansin. Kasi tandaan po natin, ah, thirteen, thirteen tons na umano as of today ang uh, halos na huli ng ating kapulisan na droga na pumasok sa ating bansa. So ibig sabihin yan pa lang ang nahuli. So paano kaya yung nakalusot, uh, mga kababayan po natin? So ibig sabihin marami talaga, uh, mula nang umupo itong si Pangulong Marcos ay talagang bumalik nga itong kalakaran ng illegal na droga dahil mas marami ang pumapasok kumpara doon kay dating Pangulong Digong. Dahil takot na takot nga itong mga drogista na maggawa ng business dito sa ating bansa. Kung mayroon man, eh talagang uh, ano na, baga buwis buhay nilang ginagawa para lang sila kumita. So sa ngayon, eh talagang umano'y lumalakas na ang kalakaran ng illegal na droga. At syempre, pasalamat po tayo sa ating Philippine National Police na nagtaya ng kanilang buhay para ma-achieve ang uh, ganitong klaseng pagkahuli ng halos dalawang tonelada droga. So pakinggan naman po natin itong si uh, retired General Macanas.
Kudos o I commend, congratulations sa ating mga law enforcement agencies. If I'm not mistaken, baka ito na yung pinakamalaking huli ng illegal drugs sa uh, panahon ni P B B M and even panahon ni P R R D. Uh, noong twenty twenty-two, yung kay Mayo, Police Master Sergeant Mayo, ilan ba yun? Halos one ton of shabu. Uh, anong
Tama, tama na sa ano yun, na uh, one thousand uh, kilos naman nun ang uh, droga ang nahuli. So yun naman ay sangkot naman ay mga kapulisan. So malaking droga rin yun.
Uh, ang worth nun is six point seven billion uh, pesos worth. Ito, halos na doble, fourteen billion. Ang dami. So, ang ibig sabihin nito is gumagaling ang ating mga law enforcement agencies sa pagsabat uh, sa illegal nga droga. At uh, dapat natin silang purihin, pasalamatan, and keep up the good work, P D E A and P N P. But then, uh, ano lang ito, uh, sana hindi maulit yung nangyari kay Police Master Sergeant Mayo na una, mamaya mayroon ng pilferage. <laughs> Kaya inimbestigahan yan ng uh, Senado at Kamara. Pilferage, pinagkakitan. Plus, lumabas ang katotohanan na yun, karamihan yun ay mga savings o recycled drugs. Inipon. Tapos, isa pang anggulo na uh, nakita ng mga senador at uh, congressman, eh parang pasalubong sa bagong P N P chief nang umupo noon si General Azurin.
So ito mga kababayan po natin, baka ito ay recycle din, ano? Galing din ito sa kanilang nahuhuling droga. Eh hindi imposible na may kasabwat din po na pulis. O yun nga, ang sabi ni uh, Pangulong Marcos, eh kung may kasabwat na mga politiko ay dapat papanagutin. Mga kababayan po natin, sa dami ng nahuling droga, sana po ay uh, hindi na ito patagalin ah, nitong uh, Philippine National Police at ng P D E A. At pagkatapos ng inventaryo, agad na itong sunugin at i-update po ang ating mga kababayan para hindi na po tayo magduda kung posibleng uh, ma-recycle pa ba ito o mapupunta ah, sa mga alagad ng otoridad na gumagawa ng katarantaduhan dyan sa uh, hanay ng Philippine National Police. Hindi po yan maiiwasan na maisip ng ating mga kababayan. Pasalamat tayo na huli ito at kung masunog agad ito, mas maganda Kasi uh, napakaraming buhay ang sirain nito. Ha? Ma two thousand halos kilos ng uh, droga ito. So kung uh, mapupunta ito sa merkado, eh, napakarami pong kababayan po natin ang mababaliw, masisira ang pamilya, at uh, kakalat na naman itong kriminalidad kapag ito ay kumalat uh, sa merkado na po. So pasalamat po tayo sa Philippine National Police. Ang uh, pinapanalangin lang po natin ay uh, hindi na ito uh, ma-recycle pa at agad ito masunog at uh, ipakita sana sa publiko, ipakita sana sa taong bayan, imedya sana para alam po natin kung uh, totoo at uh, kung gaano kasinsero ang Philippine National Police at P D E A, siyempre ang Administrasyong Marcos sa kanilang ginagawang uh, pagsugpo uh, nitong uh, illegal na droga sa ating bansa. Mga kababayan po natin, natutuwa po ba kayo sa nangyari ngayon na nahuling droga? Ano po ang inyong komento or opinion patungkol sa issue nito? Komento po, mga kababayan.